Alam nyo ba, ito yung gustong-gusto ko dito kapag nagbabike. Dito sa amin kasi nga, alam nyo yung feel na feel nyo talaga nasa ano kayo, nasa nature. <laughs> Nature naman talaga, pero alam nyo yung ambience, fresh air, tapos buhay na buhay yung kulay ng mga damo, green na green. And dito naman sa kabilang side, yung supermarket. Alam niyo yung kahit nasa ano kayo, nasa probinsya, puro gubat, maraming mga ganito, puno-puno, pero napaka-convenient din naman mamuhay. Yes. Yan, dito, yung binabike ko ay wala akong masyadong kasalubong. And dito sa area namin ay walang masyadong tao. Karamihan, karamihan dito sa mga customer ng Workman or mga bumibili dito ay yung mga nagtatrabaho sa ka, sa Kaisha, mga nagtatrabaho sa construction, mga ganon, kasi nga matitibay yung mga gamit dito sa Workman. So, ayan. At ang bibilihin ko dito ay gloves. Yan, matibay yung gloves nila dito. Yun yung ginagamit ko sa company. And, uh, yeah, actually, maganda yung klase or yung quality nila. Pero may konting expensive na price. So, pasok tayo sa loob. Tignan natin. Tignan natin kung ano yung mga pwede nating bilhin. Ay, ito mali pa. Mali pa yung nakuha natin. Kumuha ako ng, kumuha ako ng basket. Tignan natin. So, ito yung mga gloves nila. So, ang kukunin ko ay size na small. Tignan natin medium, large. So, small, nine eighty. One, tatlo bilhin ko. Yan, tatlo. So, ito naman yung mga gamit pang construction or pang company. Lahat na. So, ito. Ito yung mga usual na ginagamit sa factory. Yan. Tapos, may nahanap ako ditong apron. So, kaya nakalagay yung apron. Tingnan natin dito. May mga safety shoes dito. Ang dami. Ay, ay, ay. So, ayan. Itong mga to ay mga gamit pantrabaho.
Ito sila. May iba-ibang shoes. Tapos, dito. Yun yung mga safety shoes nila. Pero parang ano, alam nyo yun, parang hindi siya safety shoes compare sa atin. So, ito yung mga shoes nila, mga safety shoes. Actually, maraming mga design ang mga shoes dito. Ito, akala mo pang ano, panggala. Ayan, oh. Ayan siya. Asan ba yung aking safety shoes dito? Hindi ko makita. Ito din, oh. Ang cute. Akala mo pang forma na safety shoes. No. Ang galing. Hmm. So, meron ako nakita ang apron. Worth of one two eighty. Wow. Mahal din pala siya. Pag-iisipan ko muna. Tingin tayo ng mas mura. Up, one five niya. Mas may mahal pa. Akala ko wa-, wala pang one hundred, one thousand yun. six eighty. Dito tayo sa mura. five eighty. Ano yung itsura nito? Tingnan natin. six eighty. Tingin na.
はい、ありがとうございます。
袋いかがされますか？
Eh, daijoubu desu.
大丈夫ですか？はい。
Hmm.
にじゅうさんぷん。
合計でさんぜんななひゃくじゅうきゅうえんになります。
So,